Sir, good afternoon. Saan po yung LTO? Dulo kanan. Dulo kanan. Salamat po. Dulo kanan. Hello guys, nandito tayo sa may LTO Cainta. Dulo kanan daw. So, mag-i-inquire lang tayo tungkol sa ating plaka. Sir, sa LTO lang po.
LTO?
Opo.
Kanan ka dyan. Diretso kanan.
Salamat, sir. Diretso kanan. Ano tayo sa may Bazaar City. Ito, one-stop shop na to, Brad. Pero sa labas tayo mag-ano. Dulo kanan. Badminton court. Ma'am, LTO po, ma'am, saan? Ay, salamat po. Dulo sasakyan. Hello po, mag-i-inquire lang.
Cainta na yan.
Yan. Mali ako ng pasok. Entrance only. Hello. Mag-i-inquire lang, sir. Kasi sa plaka ko is 139, pero December ko siya nakuha eh. Tatanong ko kung kailan ako magpaparehistro.
Bali, September lang sa plaka. Tapos kinuha mo ng December?
Yes po.
Bali, extension to. Hanggang September next year, magpaano ka pala.
Eh, next year pa ako magpaparehistro o?
Hindi, ngayon. Ngayon, parehistro mo ngayon. Bali, next year, next year na rehistro. Parehistro ko yung
Pero, tama ba? <laughs> Kasi naguguluhan ako eh. Anong window po?
5.
Window 5.
5,
Sir. Okay, thank you. Hello, good afternoon. Mag-inquire lang po, ma'am, kung kailan ako pwede magparehistro po kasi December ko nakuha yung motor. 2022.
For registration na po ito, sir. Pwede niyo na po iparehistro.
Pero ma'am, pag na-checkpoint po ba ako, hindi ako mahuhuli niyan, ma'am?
Hindi naman, sir, kasi wala ka pa namang 1 year.
Ah, so,
Kaso nabigyan ka na niyan, hindi na.
pero hindi, kumbaga pag sinita ako ng police sa checkpoint, hindi ako pwedeng tikitan ng impound. So, hanggang, pero pwede ko na iparehistro, parang adjust payment na lang.
Yes po, pwede naman po iparehistro.
Ah, sige po, ma'am. Okay. So, by next week na lang po. Pwede pa next week, ma'am, no? Thank you very much po and God bless po. Thank you. Yes. Next week na lang po. Hello, sir. Next week na lang po. Salamat po. Thank you, thank you. Ay, sa kabila ang exit. Ay. Salamat. So, yun guys, naliwanagan na tayo. Hindi pa naman daw tayo pwedeng tikitan. Kung sakali ma-checkpoint, hindi pwedeng ma-impound ang motor natin, which is 12,000 ang ano nun. 12,000 mahigit ang penalty nun. So, ayan, okay ah. Galing tayo dito sa may LTO Cainta, one stop shop dito. Pwede ka na magparehistro, ay magpa-emission, tsaka emission, tsaka insurance. So yun lang guys, maraming salamat and peace out.